Yung susunod nating panauhin, mahalagang malaman natin ang mga development dito sa sektor ng transportasyon.
Mhm. Mhm. Oo. Yes.
Nasa linya po natin ang tagapagsalita ng Department of Transportation sa pamamagitan po ni Assistant Secretary Ramon Ilagan. Good morning po, Asec Ilagan, sir.
Morning, Asec.
Good morning, Christian, at magandang umaga rin sa inyo Tuesday.
Mhm.
Opo, happy Sunday po.
Happy Sunday.
Asec, isa sa gusto naming makuha na ng update mula sa inyo, eh itong lagay na po ngayon ng tinatawag nating PUV Modernization Program.
Mhm. Mhm.
Sa puntong ito po ba, nasaan na po ba yung implementasyon nito? Parang medyo natetengga na yata na ang husto yung programa.
Aha. Unang-una po, inilabas ni Secretary Vince Dizon yung department order, no, tungkol po dyan, yung sa pagbubukas ng consolidation para sa mga PUV operators at driver na hindi po umabot sa consolidation deadline noong pong 2024.
Mm-mm. Mm-hmm.
Kung maaalala po ninyo, meron hong mga malalaking transport groups ang hindi umabot para dito sa consolidation, no?
Correct.
Mhm.
Mm-mm.
At sila ho yung hindi nagkaroon ng pagkakataon na makapagmodernisa at pangalawa, maka-join sa consolidation.
Mm-hmm.
Now, dahil po dyan sa department order na yan, dahil din sa kanila at iniisip palagi ng ating kalihim sa utos po ng ating Pangulong Marcos na sana umandar na ang modernization, pero
Mhm.
Mm-hmm.
dahan-dahan. Pero sa pag-andar ng modernization, kinakailangan hindi maiwan yung nag-consolidate at nag-join ng modernization. In the same manner, hindi rin ho dapat maiwan naman yung hindi pa nagko-consolidate.
Mm-hmm.
Mhm.
Mm-hmm.
So yan ho ang isa sa mga tinutukoy nitong department order na inilabas.
Mhm.
Ngayon, ang LTFRB po, pagkatapos ng department order, maglalabas na silang mga guidelines kung kailan sisimulan itong consolidation at sino-sino ang mga kasama.
Oo.
So yan po ang laman ng department order. So sa madaling salita, pwedeng sumali sa mga kooperatiba na meron pong existing o established na ruta, yun hong naiwan doon sa consolidation.
Mhm.
Gayun din po,
Kaya lang. Mm-mm.
mas mababa po yung consolidation rate pero pwede rin pong sumanib yung ating mga kasamang kooperatiba at driver sa mga iba't ibang kooperatiba. In other words, magbubukas po ito. Yun hong may mga biyahe na more than 60% na mga kooperatiba sa consolidation, anim na po and more. At doon po, meron pang espasyo, meron pang ruta na available. Yung mga hindi nag-consolidate, pwede pong sumama doon.
Mhm. Mhm.
Oo, para hindi...
Kaya lang, Asec, oo po.
Yes, ma'am.
Kaya lang, Asec, yung sinasabi niyo po na pwede pa silang sumama ulit doon sa
Extended.
Apo.
mga existing
Existing.
Mhm.
na kooperatiba at consolidated na.
Eh hindi nga po mangyayari kasi ayaw nga po nilang magpa-consolidate.
Oo, kasi ilang beses na nag-extend, 'di ba? Hindi naman parang yung mga ayaw, talagang yun na yun.
Oo.
Sila na talaga yun, 'di ba?
Eh kaya nga po, Ma'am Tuesday and Sir Christian, eh, mahaba na nga yung palugit na ibinigay sa kanila sapagkat sila po yung walang tinatawag natin na Provisionary Authority or PA.
Mhm.
Eh.
Mhm.
Mhm.
Na-cancel po ito dahil hindi sila nag-consolidate. Imagine, isang taon po ang ibinibigay sa kanila and it can be extended para sila po ay mag-consolidate.
Mhm.
Mm.
At kung inoffer na po lahat ng pamahalaan, inoffer na lahat ni Secretary Vince Dizon ng DOTR, kasi series of negotiations ang pag-uusap, pinakinggan po sila pag-upong pag-upo ni Secretary Vince.
Mhm. Mhm.
Lahat ng kanilang proposals pinag-aralan ng binuong five-man committee ng DOTR.
Mhm.
Mm.
So, of which, kasama po ang inyong lingkod doon ng Office ng OTC. So, pinag-aralan po talaga lahat ng proposals nila at isinama na po diyan. Kaya sana naman, pagbigyan itong modernization sapagkat ito ho, unang-una, sabi nga natin, ano ba ang objectives o layunin ng modernization?
Mhm.
Hindi ba para ma-improve yung welfare ng mga commuters? Yan po ang bottom line para at least magkaroon tayo ng kaligtasan sa ating mga pasahero.
Mhm.
Mm.
Pangalawa po, ma-professionalize yung transport industry.
Mhm.
Ikatlo, mabigyan ho ng mas improved na standard sa kabuhayan ang ating mga driver, operators at ang kanilang pamilya. Bottom line po niyan, pagdating na huli, eh talaga hong para sa mga pasahero.
Mm.
So sana, nakikiusap din kami, binuksan po ito ng Secretary, binigyan ng isang taon or more para mag-consolidate and eventually mag-join po sa modernization program.
Mm. Pero Asec, paano ang mangyayari kung hanggang ngayon narinig ko kailan lang ano yung isang transport group talagang nagmamatigas sila. Gusto raw naman nilang mag-modernize ng kanilang mga sasakyan, Christian, Asec.
Mhm.
Pero pwede naman daw sila mag-modernize, susunod daw sila doon on their own. Ayaw nila magpahawak sa ano kooperatiba.
Kooperatiba.
Ano ang chance nito?
Mahirap po kasi, ang isa sa objective ng ating modernization, di ba, na i-consolidate muna siya, di ba? Magkaroon po tayo ng consolidation na muna.
Kaya nga eh.
Pagkatapos ng consolidation yan, magkakaroon po ng tinatawag natin yon, magpipili sila at yung kanilang mga prangkisa ay iso-surrender po nila doon sa kooperatiba, no?
Mm.
Pero ang bago po ngayon, kung ikaw ay may may-ari at ikaw nag-iisang may may-ari, driver operator ka at isa, so kahit na mag-join ka sa isang kooperatiba, nandun pa rin ang pangalan mo. Yan ang isa sa mga bagong features din nitong ginawang department order.
Mhm.
Kaya yung kung mananatili po naman sila na hindi po sasama sa programa ng modernization, hindi magko-consolidate.
Mm.
Eh papaano na po tayo?
Mm.
The government has already stretched its patience. Lahat po binigay na sa kanila. So baka ang mangyari po niyan, mananatili silang kolorum. At pag nanatili po kayong kolorum, hindi po kayo mabibigyan ng LTFRB ng Certificate of Public Convenience o
Hmm. Ng prangkisa.
Mhm.
kaya ng prangkisa. So pagka kolorum po kayo, illegal po kayo. Pag illegal po kayo, huhulihin po kayo. Bakit po kayo huhulihin?
Ayun.
Sapagkat yung safety, comfortability ng mga pasahero ang nararapat po. Yan ang essence ng modernization.
Tama naman yun.
Mhm.
So, hanggang kailan magde-decide ang Department of Transportation para sabihin, "Ops, stop na.
Tuloy na tuloy na natin 'to.
Tuloy na natin to.
Mhm.
Nantay na namin kayo. Ayaw nyo pa rin magpa-consolidate. O bahala na kayo. Eh, kailangan matuloy na tong modernization program na ito."
Opo, alam po ninyo, kami sa kooperatiba, sa Office of the Transportation Cooperatives and DOTR, yan po ang common questions din ng mga nag-consolidate, ng mga nag-modernize, until when sila pagbibigyan.
Mhm. Mhm.
Mm.
Titignan mo naman yun kasi lahat ng suporta ibinibigay po doon sa mga hindi nag-consolidate. Kasi karamihan po din dyan sa hindi nag-consolidate ay mga traditional jeepney.
Mhm.
Right.
Okay, papayagan po naman yun eh. Mag-join sila ng kooperatiba. Pero kinakailangan roadworthy. Kinakailangan naman maayos ang sasakyan nila.
Yes. Correct.
Hindi ba? Kahit na luma yan, pero ligtas ang pasahero.
Correct.
Di ba? Yung makina dapat man-check. Yung tires mo baka kalbong-kalbo na, luma na. Ang brakes mo ba, chinecheck? So yung roadworthiness, kapag binigyan ho sila ng CPC, ng LTFRB, kasama po ang
Mhm.
Yeah.
roadworthiness yan.
Mhm.
Naalala ko tuloy, Asec, yung una kasi nung inintroduce yung modernization program na yan, ang pagkakaintindi ng lahat at saka yun yung talagang lumabas dati na kailangan mag-convert na yung traditional jeepney into a modernized, yung parang maliit lang minibus, di ba?
Modern jeep. Mhm. Yeah. Yeah.
Ganon yung itsura.
Oo.
Pero napagbigyan na, pwede manatili yung traditional
Opo.
Basta roadworthy.
look ng jeep.
Opo.
Basta naman yung makina makakasunod doon sa itinatakda ng standard para sa modernization.
Standards. Mhm. Mhm.
So, ibig sabihin, kailangan naman yung jeep mo ay maayos pa yung kondisyon.
Opo.
Oo naman. Mhm.
Hindi naman yung pagsakay mo doon sa jeep, malalaglag na yung floor dahil sa kalawang.
Exactly. Ay.
Hindi naman ganon.
<laughs> Oo, Asec, oo.
<laughs> Ma'am, kasama mo sa roadworthy natin yon, yung body ng
Iyon nga.
Oo.
sasakyan, hindi po ba?
Mm.
Oo.
Kailangan maayos po naman yan.
Oo. Asec, last question dun sa topic na yan, ano.
Oo.
Sa ngayon ba, ilan yung nag-consolidate? Ilan pa yung naiiwan?
Mhm.
Bakit parang hindi makausad? Dahil parang unfair nga naman dun sa mga nag-consolidate, ano.
Nagpa-consolidate. Mm.
Sa ngayon ba, ilan yung numero natin?
Opo, opo.
Opo. Malaki-laki na po ito. We have a total of, as of the moment that we are talking, we have a total of 86.23%. Ito po yung mga public utility vehicles na consolidated.
Mhm.
So that's amounting to figures, if you will translate it, around 165,334.
Mhm.
Hmm.
Yan, out of 191,730. Now,
Mhm.
Hmm.
dito sa consolidated na to, yung nag-form naman ng kooperatiba, meron pong 1,757 tayo na mga co-op.
Mhm.
So malaki-laking bilang na po yan.
Mhm.
Ang natitira na lang lamang po dun sa unconsolidated is about, if I'm not mistaken sa figures, 13.77% or about
Mhm.
Hmm.
26,000 na mga public utility vehicles.
Hmm.
So konti na lamang po at sana naman nakikiusap si DOTR Secretary Vince Dizon, nakikiusap din ng Pangulo, suportahan itong modernization.
Mhm.
Na we have realized that it is not a one-fit solution sa modernization.
Mm.
Kaya pinakikinggan po ang lahat ng mga sektor na gusto makipag-usap at makipagdialogo para lang maging successful ang modernization program. Ito pong PTMP.
Yung route rationalization plan, Asec, kumusta?
Alright.
Ito po yung unang-unang dapat na gawin.
Oo.
Oo, kasi ito pong route planning, kung tawagin po natin, and rationalization, isa po ito sa unang tatlong major components ng Public Transport Modernization Program.
<chuckles> Oo.
Right, mm.
Pagkatapos po ng paggawa ng ruta, no, at ito po ay kasama ang LTFRB at gayon din ang LGU, the Local Government Unit, no, ginagawa po din yung PTRP nila. So, i-combine po ito. So, pinag-aaralan po yan bago ibaba sa ating buong mga operator, sa ating mga kooperatiba.
Pero Asec, natukoy na ba yung mga ruta na kailangan?
Oo. Meron po, of the 1,500 na mga municipalities, already submitted mga around 1,300 plus na mga
Hmm.
Mhm.
LGU submitted already the LPTRP. Konti na lamang din po ito at kailangang upuan.
Mm.
Mhm.
Now sa ruta, pinag-aaralan din po yung ibang mga, like dito sa Greater Manila area o NCR. So may mga areas pa ho dyan na kailangan pang pag-aralan din ng LGU at saka ng LTFRB para naman sapat na kumita ito hong ating mga operators and drivers.
Right, kasi hindi ka naman pwede magbukas ng ruta sa kukonti lang naman yung pasahero.
Mhm.
Dapat doon sa ruta na talagang dinadagsa ng pasahero,
Opo.
Mm.
di ba?
Usec, Asec, may nagtanong tuloy dito, kailan ba talaga namin mararamdaman yung modern jeep o modernized?
Opo.
Dahil daw parang tila ang tinitignan natin lagi yung kakaunti naman na ayaw naman na talagang sumali. Kailan daw sila makakasakay ng maayos sa jeep?
Opo.
May dito sa aming Facebook.
Actually, nung nilaunch po ito, nung modernization starting 2017, hindi ba, isa po sa major component sa modernization, ay kinakailangan ho talaga may mga bagong mga modernized na mga sasakyan tayo, PUVs, no? Dahil isa ho sa component pa din itong modernization, kaakbay niyan, ito hong sa e-vehicle para at least maging friendly sa environment natin. Ito po yung tinatawag na what's this? The Euro system.
Yes.
No, para ho yung emission nito, eh wala ho tayong pollution. So, ngayon,
Ay, isa nga yan doon sa major na component ng modernization, dapat ma-helpful na sa kapaligiran.
Euro 5.
Kaya nga tayo magmo-modernize.
exactly po. Aha. Bukod pa dun, pag nag-modernize ka, eh, you feel really safe talaga ang pasahero mo dahil wala akong problema pagdating mo sa makina niyan for the first 5 years, etc., and then the facilities.
Right.
So again, bottom line, yun hong economic gain, economic growth among the public utility vehicle sector. So yan ho yung ano, tinitingnan po natin. As to your question, eh sana lang patient po para sa atin. At ngayon, itinutulak na rin, we had a meeting also po last Wednesday in Malacanang, nakinig po dun sa ilang mga tinatawag natin presentation para sa modernization at may mga nagpipresent din po na mag-offer ng kanilang mga e-modern, e-jeepneys, e-buses para ho dito makalahok sa PTMP program o sa modernization program ng pamahalaan.
At mayroon naman tayong
So uusad po ito unti-unti, hopefully.
mayroon naman tayong locally produced na mga modernized jeep, di po ba? Dito na ginagawa?
Opo. Open po yan. Hindi lang yung isang isasalpak mo na lang, ito lang ang dapat natin. Hindi po.
Correct.
This will be, according to Secretary Vince, eh dapat open market competition ito. Pag may open market competition, maganda ang presyo, pababaan.
Yan. Right. Oo.
Of course, the quality should also be there.
Kailangan. Correct. Okay. So, lipat tayo ng paksa, Asec.
Apo. Apo.
Last week, narinig ko ito eh.
Mhm.
Kinansela na ni Secretary Vince Dizon yung dalawang kontrata para dyan sa LRT, MRT, Commonwealth, Common Station sa North Avenue. So ano nang mangyayari dyan sa project na yan, Asec?
Apo. The other day po, tama po kayo dyan, the other day po, nag-issue ang Department of Transportation through the leadership of Secretary Dizon ng Notice of Termination sa BF Corporation and Foresight Development and Surveying Company. Yung contractor po ito, yun, sinasabi niyo, siya yung contractor sa Common Station. Ang Common Station po ay siya mag-uugnay yan eh. Maglilink po siya
Mhm.
Yes.
ng mga pasahero mula LRT1, LRT2, pati na rin po dun sa LRT 7.
MRT.
No?
O MRT, no, in the Metro Manila and the Metro Manila Subway.
Mm. Mm.
Mhm.
Mm.
Sa ibaba po, meron din po intermodal terminal ng common station para sa mga lilipat na sasakyan na public utility vehicle.
Mhm.
Pag nasa common station ka, baba ka, pwede kang sumakay ng jeep, taxi, mga buses nasa ibaba.
Mm, mm.
So yan po yung features ng common station.
Right.
Now, ang pag-terminate po kasi ng kontrata ay bahagi po ng kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos sa DOTR na bilisan po yung construction ng lahat ng mga proyekto makakatulong upang maibsan po yung hirap ng ating mga commuters.
Mhm.
Ito po ay matapos po na inspeksyonin ni Secretary Vince Dizon at madismaya siya nang makita ang common station noong nakaraang Marso, pag-upong-pag-upo niya, eh talagang nagalit po siya rito dahil sa sitwasyon sa common station. Wala pong progress na nakita at hindi po umusad. And for him, this was unacceptable. So ilang dahilan po ang pag-terminate ng kontrata with the BF Corporation, yung sobrang delays ng construction kasi hindi po talaga umusad yung proyekto. Noong 2019 pa ho sinimulan and supposed to be finished according to contract by 2021.
Right. Ano nga ba ang naging problema diyan, Asec?
Na,
Bakit ba hindi umusad?
eh, marami hong mga interlying factors na kailangan hong pag-aralan pa ng husto, di ba? Pero yun, nagkaroon ng delay talaga. Marami ho, sa totoo
Mhm.
Mhm.
lang, merong supposedly na sinasabi doon sa mga specs pa, etc. Hindi ko nasilip po yung kontrata kaya hindi ko
Mhm. Pero
Mm, mm.
masabi.
oo, pero Asec, moving forward, anong plano natin doon?
Opo.
Anong gagawin natin doon? Tutuloy ba yung construction? Back to zero ba? Planning? Paano gagawin natin?
Bidding
Ay,
Mhm.
ulit, ganyan?
definitely po, kung ano yung natapos ng contractor na tinerminate, then definitely it will push through because part po ito ng proyekto ng Build, Build More Projects din po ito ng ating Pangulong Marcos, no?
Mhm. Mhm.
Now, ang susunod na hakbang po dito ay hahanap po ng bagong mga contractors. At ito ay sa pamamagitan po ng PPP na, yung
Hmm.
Mhm.
Public-Private Partnership.
Private partnership, right.
Ah.
Oo, para sila na yung makapagpatuloy ito. So pinag-iisipan din po na mayroong mga, yan, katulad ng binanggit ko kanina, mayroong pananagutan ng contractor,
Mhm.
Correct.
may mga corresponding penalties at liquidated damages.
Mhm.
Mm.
But doon sa accountability, hindi rin po natatapos tayo doon lamang sa accountability ng contractor.
Yes. Mhm.
Kundi, pati rin yung mga opisyales, eh baka rin ho naman nagkulang.
Mm.
So kaya nga yung tanong nyo kanina, marami pa hong re-reviewin aspeto rito saan talaga nagkulang.
Mhm.
But the fact, nakitang-kita, it was very glaring na hindi po natuloy, huminto, eh kailangan pong umusad ang gobyerno sa panibagong kontrata.
Mm. Oo. May timeline na ba doon, Asec?
Right.
Timeline po, wala. Ang gagawin lang po muna dito ay yung proseso na muna kung papaano ho papalitan ito hong contractor.
Mhm.
So kasi ho, medyo marami pa rin ang gagawin dito, but hopefully, hindi ko lang matandaan ang binabanggit ni Secretary kung anong ang target po natin na matapos ito ngayon.
Mm.
Sandali lang po. I'm just checking lang my facts, no?
Mm.
Mhm.
Kasi, eh, kung ganito, 'di ba, na-delay na nga ng ilang taon.
Oo, oo.
Apo.
Yung abala ano?
Tapos oo, yung abala. Tapos at 2028 lang ang administrasyong Marcos, ito ba ay magkakaroon na ng at least man lang start ng construction sa bago matapos yung termino ni Pangulong Marcos?
Oo.
Well, to answer that, opo naman, kasi immediately the DOTR after po nito, eh kailangan pong ituloy yan. So hindi
Mhm.
Hmm.
naman po pwedeng ma-delay ang proyekto, no?
Yeah.
Kasi unang-una, ang iniisip dito ni Secretary, iniisip ng Pangulo dito, pag natuloy yan, mas malaking ginhawa sa atin pong mga riding public, sa mga commuters natin kasi eh ang dami hong maiko-connect dito eh.
Totoo.
Di ba ang LRT1, LRT2, ang MRT, hindi po ba?
Right.
Kaya nga po common station eh, mabilis.
Mm. Correct.
So sana immediately matapos po ito.
Naalala ko, Asec, Correct. Naalala ko pa, panahon pa ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, ay nag-ano na diyan eh.
Nag-aaway-away na diyan.
Hindi, nagsimula yan GMA time kasi na-cover ko pa yan, Asec, na sumakay kami ng LRT, bumaba kami dyan sa North Avenue, lumipat kami ng MRT kasi nga ang layunin niya
<laughs> Mhm. MRT. I-link.
ililink, ang tawag nila eh, ano ba tawag nun, yung paikot na.
Mhm.
Paikot na, hindi ka nabababa nung istasyon para sumakay ka ng bus. Doon na mismo, dugtong-dugtong na yung tren.
Yes. Dugtong, oo. Kaya po common
Gloria time.
Mhm.
station. Opo.
Pagdating ng PNoy time, pinatigil. Pinatigil yan kasi yung duda ng dating administrasyong Aquino na baka daw nagkaroon ng anomalya under GMA time.
Mhm. Mhm. Under Duterte, tinuloy.
Tinuloy na naman. Tapos na-stop na naman.
Under BB.
Ngayon Marcos na tayo, Asec.
<laughs> Pero, Asec, anong ilang nasa anong percentage na yung nagawa?
Nako. Nako, I'm not privy to that technical specifications.
Ah, oo, anyway.
Pero sana ang target po na yan, hopefully within the year, before the end of the year, keeping our fingers crossed.
Oo nga, oo.
But definitely, ho, isa po naman ito sa maaring inaugurate ng Pangulong Marcos during his time na at before the 2028.
Mm.
So again, Para at least the public, the riding public could be benefited on this. Ang dami ho. Imagine po, dito lang sa EDSA, kung dumadaan po dyan, there are about mga 430,000 ang mga dumadaan po dyan. At mas laki po doon sa riding public. So, again, we're just praying and hoping matapos ma-terminate ito, upuan ulit ng mga technical people at nang ganun, maituloy na po itong magandang proyekto na ito, ang common station.
Mhm.
Right.
Anyway.
So, mayroon pa sana kami isang paksa, Asec, kaya lang some other time na natin pag-usapan ha, para medyo
Mm.
Opo.
maano natin ulit, mahimay din.
Mm. Mahimay. <laughs>
Oh, pero sa susunod ulit, huwag kang magdadala, Asec, ha, sa susunod ulit, iimbitahan ka namin ha.
O kayo po, eh, idol ko ho kayo pagka nagre-report eh. Kayong dalawa.
Bata pa lang po ako, nanonood, napapanood ko na po kayo, Asec.
<laughs> Napapag Aray ko.
<laughs> Salamat po, Asec
<laughs> Aray ko.
Salamat, Asec.
Mon. Thank you po so much.
Salamat po sa inyo. Ma'am Tuesday and Ma'am Christian, salamat po.
Good.
Good morning.
Salamat po. Good morning.
Happy Sunday.
Nakausap po natin si Assistant Secretary Ramon Ilagan, ang tagapagsalita po ng Department of Transportation. Babalik po kami ang oras.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.